Patay ang isang lalaki matapos matrap sa nasunog na bodega ng plastic sa Guiguinto, Bulacan. Habang sa Quezon City, isang ancestral house naman ang nasunog. Magbabalita si Ian Suyu.
Naglalagablab na apoy ang bumalot sa imbakang ito ng plastic sa Barangay Malis, Guiguinto, Bulacan, alas 12:30 kaninang hating gabi. Ang empleyadong ito na stay-in sa warehouse, nagising na lang daw sa malakas na pagsabog.
Dahil po sa machine po na sumabog. Paglabas ko po, may apoy na po eh. Yung makina, bali, nagdala ko ng first extinguisher, wala na, hindi na magapan po eh.
Inabot ng halos 3 oras bago na kontrol ang sunog. Doon na nakita ang isang sunog na bangkay.
Meron po tayo casualty. Isa po. Pangalan po eh Francis Urbano, 31 years old po. Natrap na po siya. Actually, nakalabas po siya eh. Bumalik ko lang siya.
Sa ngayon, inaalam pa kung ano ang sanhi ng apoy. Nagngangalit na apoy din mula dito sa dalawang palapag na ancestral house ang bumulabog sa mga residente ng Barangay Paligsahan sa Quezon City kagabi. Ang kapitbahay na si Michael, nakaamoy na lang daw ng usok na sinundan ng sigawan mula sa labas.
Bumaba ako. Nung pagbaba ko, naamoy ko na rin yung sunog. Tapos narinig ko yung kapitbahay namin na sumisigaw na sila na sunog-sunog.
Agad namang rumesponde ang mga bumbero. Ligtas na nakaalis ang apat na nakatira sa lumang bahay. Pati mga alaga nilang aso na ilikas din. Pasado alas 12:30 nang maapula ang apoy. Ayon sa BFP, nagsimula raw sa unang palapag ng bahay ang sunog. Mabilis ring kumalat ang apoy dahil gawa sa kahoy ang mga materyales nito.
Di umano, meron pong kwarto na may altar at nakita po ng isa sa mga nasa loob na meron pong usok.
Kung ano ang eksaktong dahilan, yan ang patuloy na inaalam ng mga otoridad. Para sa One PH, Ian Suyu, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.